Welcome dito sa Camp John Hay Trippers. Ito yung ano, yung bago nilang pedestrian, rainbow pedestrian dito, Trippers. Ayun o. <laughs> Diba? Ayan yung makikita nyo ngayon dito kapag ka pumunta kayo dito, Trippers. Ito. Jeez. Ang ganda, diba? So pupunta ako ngayon doon sa may dulo. So hanapin ko yung secret garden dito sa Camp John Hay, Trippers. Balita ko maganda daw yun eh. So abangan nyo yan, Trippers, magbablog tayo dun. Ayun, ang daming tao eh. Maraming tao ngayon kasi Saturday ngayon. Ayan o, mula dyan. Meron din dito. Marami din dito. Tingnan nyo. <sighs> Ang dami nagpipicture dun talaga sa pedestrian na yan, yung rainbow pedestrian, Trippers. Ala, tignan nyo oh, yung tao. <laughs> Napakarami. Ayan o. O, diba? Ang dami nagpipicture-picture para may remember, Trippers. Ayun pa, meron pa sa baba oh. Dami dun, marami dun. Grabe. Grabe pala, Trippers, pagka Sabado at Linggo, no. Kaya hindi ako lumalabas ng Sabado at Linggo. Pero eto, Sabado ngayon dahil nga walang kuryente sa La Union <laughs> ngayon. Kaya nandito ako ngayon sa Baguio.
Ano yun, oh?
So chill-chill lang. Tapos magbablog tayo dun mamaya sa ano, Secret Garden dito sa Camp John Hay.
Ano yun? Yung pinipilahan nila yun sa
Ayan o. Ganda oh, Trippers oh.
Tara.
Hello. Ayan yung bagong tourist attraction dito ngayon sa Camp John Hay, Trippers. Ayos, di ba ang ganda? Oh. Grabe lamig ngayon dito. Ang ganda ng mga puno ng ano, ng pine trees. Tingnan nyo yung pila ngayon dun oh. Grabe ang haba. Ayan oh. So papasok na rin ako doon, Trippers. Siyempre may entrance fee yun kaya pila din tayo.
Haba ng pila oh. Grabe. Grabe, Eco Vibe John Hay Street Market. Wala, hanggang dun yung pila. Grabe ang haba oh. Tapos ito yung mga ano, yung mga food. Ano dito, food court. Hmm.